Sakit ng aking dibdib nung isang araw na pakinggan ko under a news program in the afternoon on my way home. Pinag-uusapan nila itong issue ng ng uh, impeachment. Sikat na ano to, sikat na announcer po ito sa hapon. Hindi ko na babanggitin ko anong station.
Blind item. <laughs>
Ang sabi niya, hindi na lang kasi, ang sabi kasi niya, eh kung ayaw ng mga senador, di mas mabuti pang buwagin na yan, Senado.
Ah.
So I said, that's exactly, that is exactly what we don't want to hear bilang senador, na walang saysay ang Senado.
Naapektuhan na.
Na wala na tayong saysay.
Mhm.
Bakit pa? Mas magulo pa nga kayo daw. Sabi, sa simbahan kahapon, ano bang nangyari sa inyo? Mas magulo pa kayo sa house. Yan ang dating natin dito na yun. So, I've never heard that in my almost twenty-five years in public service. Kaya pag sinasabi na lang buwagin na yung Senado, wala nang saysay ang Senado, napakasakit para sa akin because in my two years as Senate President, yan ang inalagaan ko. Kaya inaway ko nga yung People's Initiative.
Mhm.
Katakot-takot ang black propaganda sa akin. Di na ako nakatulog. No, kung natuloy po yung People's Initiative na yan, that fake People's Initiative, then naging inutil ang Senado at baka wala ng Senado na yan. We would have been a unicameral uh, Congress or a parliamentary system nang namumuno, iilan lamang mga makapangyarihan.